Mga kapatid, ang tunay na Tomasino ay hindi tahimik sa harap ng paniniil. Ang pananahimik ay hindi kababaang loob. Ito'y pagkunsinti sa kasinungalingan. Kapag ang red tagging ay pinalampas, binubura natin ang dangal ng unibersidad na tagapagtanggol ng katotohanan. Hindi kailanman magiging ligtas ang campus kung ang mga estudyante ay tinitingnan bilang kalaban. Ang paaralan ay dapat maging tahanan ng tapang at katotohanan, hindi pugad ng takot at panlilinlang. Kaya sa bawat Tomasino at kabataang Pilipino, manindigan kayo para sa kalayaan sa pag-iisip dahil ang katahimikan sa panahon ng paninikil ay tanda ng pagkatalo ng katotohanan. Ako si Padre Jessie Galilea, may pusong Pinoy, kasama mo sa pananalig at pakikibakang panlipunan. Hanggang sa muli, mga kapatid.